Hello mga kapatid, ngayon nandito tayo sa paaralan. Ah, magbigay tayo ng Sacrament of Confession sa mga bata, high school. So kasama natin yung mga kaparian sa buong bikaryato. So hanggang gabi pa po kami dahil mamayang gabi doon kami sa ano, doon kami sa parokya. And then wala tayong confession mamaya dahil uh, kami lahat na pari ay obliged na magpakumpisal dito sa bikaryato, sa buong bikaryato po. At uh, so until April ano ito twelve, no? So April two ngayon. So, so maraming araw na magsasama kami sa buong bikaryato sa mga pari para matulungan ang parokya, ang buong lungsod, lalo-lalo yung mga bata, mangumpisal. So, nandito tayo sa Lila National High School for confession po. So, sa mga hindi pa nakakonfess, so give quality time bago pupunta sa pari at sa araw ng uh, pag-confess ay mag-examine ng ating konsensya. Yan po ang pinaka-importante mga kapatid. Dahil sa pamagitan yan ay malilinis yung isipan natin. Malilinis yung damdamin natin na puno ng uh, karumihan dahil sa ating mga kasalanan, dahil sa masama nating isipan, dahil sa masama nating mga salita, uh, at sa ating mga hindi magandang ginagawa. So, ngayong Lent, lahat tayo ay magkakaisa. Ngayong Lent, lahat tayo ay magkakaisa. Lahat tayo ay, uh, ito ang pinaka-importante mga kapatid. Lahat tayo ay magkakaisa sa paglapit sa ating Panginoong Hesukristo upang dahan-dahan tayo ay makatanggap ng liwanag, makatanggap ng inspiration, makatanggap ng uh, guidance. Oh, so nandito tayo sa mga bata para makareceive sila ng grasya. Ang grasya po ang pinakaimportante sa bawat isa sa atin. Hmm. Para matupad natin yung kalooban ng Diyos, no, araw-araw po. So every time magmimisa tayo, hindi lang grasya yung natanggap natin, kundi yung ano, source of grace. No, siya po yung source of grace mga kapatid. Yan po ang katotohanan. So marami kaming pari ngayon na nagkaisa. Kasama natin yung parish priest dito sa Lila, si Father Blair, uh, Father Blair at si Father uh, Val, no? Na mag, uh, magbigay sa kanila ng sacrament. At every time you receive the sacrament, mga kapatid, you receive Jesus. The divine and healing uh, forgiveness of Jesus is received by us. No? Sana po, buong pamilya po ay ma-encourage na maka-receive ng sacrament po. Yung tatay, yung nanay, ang ganda, no? Ang ganda isipin na bawat isa sa atin ay umaamin na tayo ay hindi perfecto, na tayo ay maraming pagkukulang sa Diyos, na tayo ay maraming pagkukulang sa kapwa natin. Yan ang pinaka-importante, mga kapatid. At yan ang uh, dapat natin uh, ihubog, uh, lakas natin, buong lakas natin. Yan ang isa sa mga pinaka-importante na gawin natin uh, bilang pari. So marami mga ano dito, mga estudyante, mga isang libo siguro ito. So hanggang alas singko pa kami matatapos, and after after uh, after here, pupunta naman kami sa sa parokya mismo, sa Our Lady of Holy Rosary Parish dito sa Lila po. So galing pa tayo nakauwi at nagmi-meeting together sa mga kasama natin dahil magsagawa na tayo ng clearing sa ating lugar dito din sa Lila, no? So dito na tayo sa Lila, ang permanent office natin sa Healing uh, Saint Michael Healing Deliverance and Exorcism Ministry of the Diocese of Tagbilaran po. At sana ngayong araw na ito ay mapirmahan na po yon ni, ni Bishop yung ano, yung uh, uh, papers para uh, kasi magka-start na tayo sa sunod na mga araw. So mag-clearing na tayo para yung mga materyales ay ma- ma-deliver sa sunod na mga sunod na linggo next week po. So, yan po yung update ko sa inyo at salamat sa inyong lahat na laging sumusubaybay sa ating programa. So, from time to time, mga kapatid, magla-live tayo at mag-share tayo ng mga aral na galing sa Panginoon. Dahil mas mabuti na punuin natin yung isipan natin, damdamin natin sa salita ng ating Maykapal. Amen? Fighty Maria, tatak safety with a humble heart. God bless.